Ra, friend. <laughs> Hinay kay hinay kay kay. Hinay to kay ka.
So yun mga idol, ah, dito na tayo sa may paradahan ng mga sa bangka mga idol.
Na. Ato pa nga to dayo ni.
Mamana na naman tayo ngayon mga idol. Bale, hibas pa yung dagat mga idol. Hindi pa makalutang yung ating pambot, kaya hihilain muna namin mga idol papunta sa may tubig.
Kare kare. Hindi na mga panggula ni na tawhana oh.
Kaso lang, hila kami ng hila, hindi mahila. Nakatali pala doon sa may poste.
Ya, atras gamay, atras, atras. Sige. Op. Sige, sana. Agka kuanggula gyud ning. Kuanggol jud eh. Na, sibo na di pa. Sibo rin isa. Ah, pagkagahi ah. Ge. Ops. Ika sa pod. Di mo daog. Kusgana ning bataa sa mutang budako. Alusot na.
Nasa tubig na sana yung aming pambot. Kaso lang may dalawang pambot din na nakaharang, kaya iiwas muna namin to mga idol. Saka namin to ipalusot yung aming pambot.
Asa kay pa agpala makuan. Arya arya.
Alright mga idol, ah, papunta na kami doon sa aming spot. At eto na.
Kay di ang uban.
Nandito na kami mga idol. So sit up, sit up na lang kami mga idol. Yung ating tropa ngayon. Sila si Efren, si Dennis, si Idol Marvin, at saka si Dorol Hunter Adventure. Ayun. Start na agad tayo mga idol. Dito ulit tayo sa Isla Cabgan mga idol. Oops, mayroon tayo nakitang babakan. Tirahin natin mga idol. Ayun. Dapyas lang yung tama. Pero hindi na nakalangoy pa. Panigurado patay na yon. Kaya damputin na lang natin mga idol. Pwede na yan. Pangkilaw natin mamaya. Alright. Ito mga idol, um, blue crab. Ayan, panain natin ito mga idol kasi malaki ito mga idol. Sayang pag tinakba natin. Ayan oh. Ah, grabe ang, ang haba ng sipit niya mga idol.
Ayun oh. Masakit kasi to pag nangagat to, kaya dinakma ay pinana lang natin. Mamaya na tayo magdakma pag may mga lumublob.
Lalaki.
Kasi yun, pag hindi ko yun pinana, ay, nako, kung kakaripas yun. So ito, isang danggit. Nagkadali tayo ng danggit. Okay, good size na yung danggit natin. Ito, danggit ulit mga idol. Pinana ko na to kanina mga idol. May tama na to. Ayan, pinapalo up ko na lang. Alright. Ito yung masarap na danggit. Masarap pag nakatinik. Pag ang tinik nito ay bumaon sa iyong balat, ay siguradong lagi kang nakangiti. Nakangiti sa sakit. Ito, isang tagutungan or puffer fish. Pero yun yung makakain, hindi yung nakakalason. Maliit pa mga idol, kaya nilampasan muna natin. Ito, galot. Naliit yung kamera natin mga idol. Isang uri ng grouper or kamag-anak ng grouper mga idol, pero hindi ito lumalaki. Yung isdang yan. Ito naman, goatfish or timbungan, manitis sa ibang lugar. Ewan ko sa inyo kung anong tawag dyan. Ayun, nakasibat pa. Pero wala na yan mga idol. Ah, matindi na yung tama niyan mga idol. Mahuhuli na natin yan sa pamamagitan ng ating movement na dakma move. Ayun, oh. Ayun. Dali na naman. Sabay hila sa ating automatic na lagayan. Yung tipong kusang lumalapit pag nakahuli ka na, ayan, oh. Ah, automatic talaga siya. At ito, isang danggit. Ayos ang pagka-plaster niya, pero ayos din ang pagkapana niya. Sapol na naman ng danggit. Pangdagdag sa ating pamprito mga idol. Good size na rin. At ito pa, isang babakan, masarap sa pangkilaw mamaya. Ayon, kumaripas, nakalitas. Sayang, hindi natin nahuli. O di bale, marami yan dito. Pangkilaw yun mga idol. Ito pa, danggit ulit. Ayun, tuhog na naman yung danggit mga idol. Ito, mura gaganahan tayo nito pagka may mga isda na papanain ba. Pero pag wala, nako, ang boring maglangoy-langoy sa ilalim mga idol. Pag wala kang makikitang papanain.
Ito, hanap ako ng alimasag mga idol para madagdagan yung aking alimasag. Mababaw lang to mga idol, lampas tao lang to. Pagka makahuli ka, patong ka lang sa bato para maano, matanggal mo yung huli mo.
Wala ko kasama.
Ito na yung danggit mga idol. Ito pa, nadali na natin. Mukhang dadakmain ko na to mga idol. Aantayin natin lulublob. Ayan o, lumublob na sa may buhangin. Ah, plastar na plastar yung pagkadakma natin dito ngayon. Ayun, wala nang kawala. Kala niya hindi na siya kita mga idol. Lumublob siya sa buhangin. Kala niya hindi na siya makikita, pero nakalitaw pala yung mata niya. Ayun o, ah, good size na yan. Medyo mataba to kasi mabigat. Mapapansin mo yung mga alimasag mga idol, pag mabigat, ayun, mataba, mataba yon, malaman yon. Pag medyo magaan, ah, payat yon. Alright, ayun na siya. Nakasilid na sa ating automatic container. May baon pala akong tubig dito mga idol pag inuuhaw. Ayan, inom tayo. Alright. At ito, nakasalubong natin ng isang barong. Barong kung tawagin, isang uri ng eel. Pero hindi ako tumitira niyan mga idol, gawa ng napakatinik niyan. Sobrang maraming tinik yung laman niyan mga idol, kaya hindi na ako tumitira sa ganyang klase ng isda. Dati pumapana ako niyan, pero nung nalaman ko na maraming tinik ay hindi na. Kasi sayang naman, kunti lang makain mo, puro tinik yung kanyang katawan. So ito, hanap ulit tayo mga idol. Ano yung masalubong natin dito mga idol? Yung mga kasama nga pala natin mga idol, nandun sa, nandun sa kabilang side. Nagbabakasakali din sila kung ano yung masalubong nila mga idol. Ganito lang yung sitwasyon natin dito mga idol pag naghahanap tayo ng maulam mga idol. Ito, danggit, nasa mga puno na ay ano, mga ugat ng bakhaw or mangrove. Kasi yung islang to mga idol, maraming mga mangrove pero walang tao nakatira dito mga idol. Ayan, pagka high tide ay um, lum-, ah, konti lang naman yung ano, yung dahon na lang nakikita sa mga mangrove pagka high tide. Kaya dito kami lagi namamana.
Marami kasing mga alimasag dito. Tsaka pag may sampa na mga isda, suswertihin ka, bonus na. Tulad ng mga danggit, uh, samaral, at minsan may nakakahuli pa dito ng bangos. Ito, uh, umang kung tawagin sa amin. Yon, umang. Bali, ninanakaw nila yung ibang ano, ng shell. Ito, danggit. Birahin natin. Nakabalkoni ka pa ha. Kala mo hindi ka madadali ha. Ayun. Sapol mga idol. Pangdagdag sa ating pamprito. Danggit ulit. Hanap ulit tayo mga idol. Medyo may kalabuan talaga yung tubig dito mga idol. Gawa ng yung buhangin nito ay medyo may maputik. Ito ang laki ng butete. Akala ko lapu-lapu na. Butete pala. Yung nakakalason, ah, pas tayo dyan. Delikado tayo dyan. Lilipat tayo ng tirahan pag hinuli natin yan at kinain natin yan. Panigurado. So sa mga expert lang, yung mga expert lang pwedeng humuli ng mga ganon kasi alam nila kung ano yung tatanggalin. Ito, danggit ulit. Nako, yari ka. Biglang nawala oh. Tinamaan. Ang lakas ng ating pana ngayon. May bago kasi akong pana mga idol oh, na D I Y lang pero malakas to. Ah, hindi gaya nung una kong pana mga idol. Medyo mahina yon.
Dapat na ito mga idol.
Ito na, good size na yung danggit mga idol oh. Ayan, pangdagdag sa ating prito, pamprito mga idol.
Danggit.
Sarap talaga ng danggit mga idol. Iwan ko ba? Bakit gustong gusto ko yung danggit? At ito mga idol, yung kasama ko si Dennis, yung flashlight niya mga idol, pinasukan ng tubig mga <laughs> idol.
Ano na ron? Basta de. Tara diha ba?
Nako.
Tara na diha. Wa man dire sa kuan.
Minsan kasi mga idol, yung dagat kasi mga idol mapaglaro. Ang ingay niya kasi kanina. Ang dami niyang tinatawag na hindi naman taga-dagat.
Tara na kuan.
Kaya ayon, nadali yung kanyang flashlight. Ito naman yung ating paborito mga idol. Papanain ko to mga idol. Medyo malaki to mga idol. Yung saguksok mga idol. Kasi kanina mga idol, may mga dinakma ako mga idol. Hindi ko mahuli-huli. Kaya ngayon ito pinana ko na mga idol. Kasi masarap to mga idol. Masarap pala to sa kinilaw mga idol. Tanggalan ng balat mga idol. Manamis-namis yung kanyang lasa ng kanyang laman mga idol. Ayan o, saguksok yan. Kung tawagin ito sa amin, yung parang may sungay. Kung titingnan mo, akala mo ano, um, surahan. Ito pa, ayan o. Kamag-anak yata ito ng surahan. Ayun. Sapol na naman, bigla na namang nawala. Naging invisible nung tinamaan sa ating pana.
Ayun, oh. Good size na rin yan mga idol. Um, mga three to four fingers na yan. Dito sa part na to mga idol, oh, nakakita ako ng pusit. Kaya ginamitan ko ng blinker mga idol para hindi siya masyadong lumayo. At ayan, malalim kasi ito mga idol, kaya matagal natin bago na pana. Ayun siya mga idol, oh. Nakasteady siya mga idol, oh. Ayun. Sapul na sapul. Ay nako, thank you Lord. At may pusit na tayo. Hindi siya gaano kalaki mga idol, pero goods na goods na sa mga two grams. Dalawang gramo pwede na yan mga idol. Impas ng bahaw, naghapon pa nabugnaw na mga idol. Medyo malalim kasi. Pumunta ako sa may kimba na part. Ay maghahunt sana ako ng mga pusit, kaso lang ito lang yung nagpakita. Isang pusit lang ang nadali natin. Ayun, oh. Pumunta ako sa mababaw na part mga idol kasi wala naman akong buya. Hindi ako makapagtanggal ng huli ko, wala akong buya. Ayan. Pagka ganito mga idol na nasa malalim ako, pag nakatama ako ng isda, ayan, pupunta pa ako sa mababaw para magtanggal ng huli.
Basta na kay.
Kasi wala akong buya mga idol, mahirap pag walang buya.
Okay.
Maganda kasi pag may buya, doon ka kakapit at yon, kusang lulutang ka lang.
Ay, ilaw.
Ito na mga idol, oh. Ah, good size na rin to. So thank you Lord at may pusit na tayo. At ito isang hipos-hipos, ayun siya mga idol, oh. Ayun, oh. Ayos yung pagkatago niya mga idol, pero kita ko pa rin siya mga idol. Kaya ayun, binanata natin at nadali natin mga idol. Isang hipos-hipos, kamag-anak sa mulmul or um, parrot fish, pero hindi siya parrot fish mga idol. Bali, kamag-anak lang siya ng parrot fish. Ayan, oh. Good size na rin. Kaya salamat sa Panginoon. Ayan, oh, nandito tayo sa malalim na part mga idol, mga nasa lima. Ayan, oh, malinaw dito banda mga idol. Kaso nga lang, malalim naman. Yung mga isda nasa ilalim ng mga bato nagtatago sa mga butas, kaya hindi natin makita-kita. Okay, good size na yung ating hipos-hipos mga idol. So yun mga idol, yung isang kasama natin si Dennis, wala na talaga yung flashlight niya mga idol, kaya hindi na ako sumisid.
Kuha ko na yung sa bunga. Asa na mga tawana ka dong?
Um, nirescue ko na lang siya.
Hapot na nagkuan.
Bali, nandito na kami at paahon na kami.
Ayon, sinundo na kami ng aming sasakyan.
Hirap sa kalisod og sinaka.
Shout out ni Kaloy, yung ating bangkiro.
Ang mga kuwanggol.
At pauwi na kami mga idol.
Oh.
Marami ding huli yung ating ibang kasama mga idol. Ah, may pang dagdag na rin sa pangkilaw namin at may madadala pa pauwi sa aming mga pamilya.
Bantay, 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 bantay. Yan kung nahubog man siguro si Kaloy.
So thank you Lord. At may mga biyaya na naman. Ayan si Idol Marvin. At ang anak niya si James. Shout out kay James. Ayan kay Efren Curambao, kay Dennis, Dorol Hunter Adventure, at kay Rodel Suey Bagyo. Ayan, shout out sa aking mga kasama mga idol. At shout out na rin sa inyo mga idol. Ating mga subscribers, ating silent viewers, non, non-subscribers. Thank you, thank you na rin sa inyo mga idol, sa inyong support mga idol. At kung umabot ka sa part ng video to mga idol, at baka naman kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay pasubscribe naman mga idol at paki-hit yung notification bell para updated kayo sa susunod nating mga video. Simpleng-simple lang naman mga video mga idol. Real life vlog mga idol. So yon. At nandito na tayo sa bahay mga idol. Update sa ating huli mga idol. Ayan o. Yung ating mga danggit, yung ating hipos-hipos, at mayroon tayong alimasag. Goods na yan mga idol. Pang-ulam natin mga idol. At nakalibre na naman tayo ng ulam kaysa bibili pa tayo. So thank you for watching mga idol. Hanggang sa susunod.